Talaga namang napakasaklap ang nangyayaring ito sa pamilyang Duterte, lalo na po kay Sara Duterte na sa tingin ko ay pinagmulan ng lahat ng ito. Hmm. Anyway, si Digong syempre dahil sa, sa war on drugs niya, lalo kasing nagpursige. Hmm. Nagpursige yung mga nagsampa ng kaso dahil nga dahil nga sa pagwawala <laughs> ni Sara Duterte, kung yun ay isa sa mga dahilan. Anyway, nahirapan daw itong si Sara Duterte na maghanap ng foreign lawyer na may karanasan sa I C C. Yan, yan ang malaking problema nila. At higit sa lahat, malaking pera talaga ang gagastusin ng mga yan. Milyon-milyon kada buwan. Ah, halos isang milyon kada araw. <laughs> Walo hanggang nine hours lang na, na trabaho ng kanilang abogado ay halos isang milyon. Siguro talaga limpak-limpak nga ang nasave na itong mga ito. Yan yung pinakamalaking problema nila. Ayun nga, para daw maging aba- abogado na itong si Duterte, yung hinahanap ngayon ni Sara, ni Tambalustay. Kinumpirma na, na ng I C C bilang lead uh, defense counsel nga itong si Attorney, Attorney Nicholas Kaufman na nagsabing kakailanganin pa rin daw ang tulong ng mga abogadong Pilipino <laughs> kaugnay sa kaso. Pero inayawan si Harry Roque at si Medialdea. At uh, mukhang hindi naman pwede dyan kasi sina Panelo eh. Magkakalat lang yung mga yan eh. Katulad nga ng sinabi ng isa sa mga idolo natin sa social media na kuno ay nagkamali talaga si Digong dahil ang naka, nakapaligid sa kanya ay puro olats. Wala dyan nag, na matatawag na great minds pagdating nga sa legal, uh, yung legal mind na sinasabi. Ano ho? Wala daw talaga. So yan, habang abala si Sara Duterte sa kanyang ginagawa, hayahay naman po ang buhay ng mga prosecute, prosecutor, yung, yung prosecution team na magha-handle dito sa kanyang impeachment trial. So isa pa yan, natural, sa dapat asikasuhin natin si Sara Duterte. <laughs> Hmm, nako po. Eto, sa, sa tingin ko ah, una, uh, nagsukat na ng robes ang mga senators. Pangalawa, uh, in-inspect na ng, ng uh, House Secretary, ang, ang Lower House Secretary, ang kanyang opisina dyan sa Senado. Sakali nga na, na any, any time ay mag-convene na nga ang Senado para sa impeachment trial. At ngayon nga, ang pahayag na itong si Speaker Romualdez Handang-handa na daw ang prosecution team. Handang-handa na. <laughs> Pag sinabing handa na, hindi lang dahil sila'y available na, ano ho. Pero yung, yung kahandaan ng kanilang utak, kahandaan ng kanilang mga argumento para masiguro nga na itong gagawing trial daw na ito ay uh, base sa mga solid at uh, fact-based presentation. Yan. Yan yung maganda. So, ibig sabihin, doble karma talaga ito kay Sara Duterte. Yan po ba ay deserve ng isang katulad ni Sara Duterte? Bahala kayong mag-isip. Sa tingin namin kasi deserve kasi hiningi nyo yan eh. Yan ang pinaka-price doon sa mga actions nyo kamakailan. Good luck.